Hi guys!
Pagpasok ko pa dito.
Nagkita na kami ni Mamicha. Mamaya na, Mami! Dumating, nakarating na ako dito sa bahay nila Mamicha.
Dito na, si Batsky, ang payat na.
<laughs> Pumayat na.
Uy, masusuot ko na talaga yung t-shirt ng mga yan ba?
Mm, yung mga binigay nga ni Tita Lisa lahat.
Uy, at napunta na ko bilang kung bago ako dito, hindi ako kakain.
Hi guys, nandito na kami kala Mamicha. Nagluto ng sinigang tsaka tahong. Tahong. Tahong ni Carla. Ayan, si Mami, ginising niya si ah. Ayan, kasama ko si Mari tsaka si Pare. Nag-tricycle kami. Dito na kami sa lugar nila Mamicha. Ayan na si Mamicha. Ayan. Salamat uli, Mamicha. Pinapunta niyo kami rito.
Oh, magpunta talaga kayo ng mag-mag ay si Batsky, sila nga nagluto.
Ayan.
<laughs> Yan. Para mag yun ang ano, huwag tayong magmamaalat. Kung kaya nyo, iwasan ang alat.
Huwag magmaalat.
Mga bata pa kayo, ay.
Ayan.
Diba, no, bugaw tayo, walang lamukan.
Mga tayo na po.
Ulit mo sa buo.
Ayan, shout out. Uh, Mami Eva, B N B, Tita Lisa, Tita Rosie, Kuya Winston.
Oy, meron ng kalimot ka.
Uh, nandito na kami. Ako naman ang papalit sa inyo.
Yung kanin nandun na ano.
Miss Lady Bell. Ako naman ngayon ang papalit sa inyo kasama ni Mamicha.
Hmm, kami na kami.
<laughs> Ay. Ay. Ayun. Dito kami sa Ago. Ay, Agoo.
La Union.
La Union.
Yan, halika na.
Kakain na. Mm.
Sorry.
Maganda. Si Romel, si Pare Romel, Pare Be, Maribeth.
Si Maribeth Ugyungin Cagayan.
Oh, from Tuguegarao.
Ano ba
<laughs> Baka nga ano, long video. Pag pag ganito, long video ang ano. Oo.
Eh, kasi yung
Ay. Yan, tahong, tsaka sinigang. Oh, yan, sarap na sarap si Mami sa isda.
Ay, ganun palang ginawa mong ba pag, pag short mo? Yung mo.
Patayo, oo.
Ah,
Kukuha muna ako ng unang video. Tapos ako, stop. Kukuha uli ako ng ano.
I-edit mo.
Merienda na siya mag ano.
Yan o. Pag gusto ko naman yung gagawing pang-screen ka, sa habaan ko lang yon pagpatayo. Yan o, sarap ng da- dalagang bukid.
Ano talaga yung upo dito?
Mm-mm.
Halos magkaiba lang sila sa bandang ng konti.
Sinigang. Tapos may niluto pang adobong wings. Yan. Dito na kami. Ako naman ang papalit sa inyo, Mami Eva, Mami Lisa, at Tita Lisa, B N B, Lady Bell, Tita Rosie, Kuya Winston.
Oo.
Ako naman ngayon ang kasama ni Mamicha. Kaya dyan muna kayo, dito rin kami.
Diyan muna kayo, kakain kami dito.
Kakain kami. <laughs>
Mamaya, mamaya itutur ko sila. Sa bahay ng
Sarap na ano, dalagang bukid yung kinain ni Mamicha.
Ang sarap. Uy, yung
Opo.
dami pa naming merienda, oh.
Yan. Tapos meron pang niluluto, yung adobong manok.
Siyempre, merienda namin yung natirang ulam. Kasi, mahal na araw ngayon, huwag muna tayong magbaboy-baboy, di ba?
Mm-mm. Less meat muna tayo, fish and gulay.
Oo, yun yung magsingkamas tayo mamaya, di ba?
Alright. Ayan na. Nagtutour tayo ni. Ah.
Ano?
Mm.
Ilan na ba?
Oo. Susunod ako. Wow.
Wow!
Oo.
Sabi ko kay kuya ko mamaya, Manong dito daw kayo magtatago mamaya sa kuya-kuya ko.
Ah. Corridor. Ayun.
Ito yung banyo namin.
Order. Oo. Ano? Oo, yan nga yun. Yan, yan, yan. B B C, ano nga?
Ito yung kwarto nila. Ito, dito tayo.
Simple lang, ano?
Pupunasan lang ito. Ano, walang C R. Itong dalawang kwarto. Itong dalawang kwarto, siyan sila na.
Oh, tagusan?
Oo. Siyan sila na C R.
Tagusan? Eh, paano pag may...
Yan.
Pa, pag may mag-C R?
Yan.
Mukhang magba Michael Jackson yung susunod ah. Tak, tak, tak. <laughs>
Ayos.
Ah, di. <laughs> Pasadya yung ano. Granite siya.
Ito na yung master bedroom nila.
Yung,
Master bedroom nila, oh.
bodega, no?
Eh,
May underground.
Tapos,
Ah, lagay ng sapatos talaga.
itong master bedroom nila, yan. Yan. Walang tao. Ayan, dito ka. Ito rin ang C R nila.
ay, may sarili ng C R.
Oo. Ayan, may ano dyan. Ayan ang C R. Mm, ayan. Ayan yung, ito ang C R naman nila. Oh, kaya sabi ko kay kuya mo, maghabulan tayo dyan sa
Oh, lu. Ang, ang, ang luwag ng shower. Shower.
Sabi ko kay kuya nyo, magtubis ako, mag ano ka lang.
<laughs>
Maghabulan tayo dyan.
Habulin mo ako!
Kahit saan naman pupunta dyan, no?
Kaya sabi ko sa hipag ko, Nida, kasi Nida ang pangalan niya, di ba?
Ah. Ah.
Pwede ka ba, pwede ba kami mag-date kay kuya mo dito? <laughs> Gabi.
Ah. Ah. <laughs>
Eh sabi naman niya, lalabas ako, maghanap din.
Ang, ang luwag.
Tignan niyo yung kisame.
Maganda eh. Yan nga yung ba, mga uso ngayon. P V C, ano tawag dyan eh?
Punasan mo lang yan basta.
P V C panel.
Tapos ikutan natin yung harap niya doon. Ayun. Ayun, kung mag-C R ka, doon sa kabila, doon. Ay, dito naman tayo sa kabila. Dito, dito sa amin.
Oh, sa next.
Astig yung bahay, kakaiba. Nakakagulat sa
Sira.
Twinkie!
Eh, hindi ka, diyan kami natutulog.
Kumusta na la?
Yan ang C R. May, astig din yung C R nila dito na ano.
Twinkie!
Yan, tinutour tayo ni Mami. Yan yung kapatid. Mm-mm. Ay, diyan kayo nakapwesto, nagla-live. Oh, ay, ganyan ba itsura ng ano?
Wala na, finish na.
Hmm.
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Paano mo nasabi?
Oyo.
Malungkot ka na nga! Pangit ka pa!
Paano mo nasabi? Wala na, finish na.
Hmm.
Wala na, finish na.
Hmm.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Paano mo nasabi?
Oyo.
Tarong nga na ima.
Adula amin, mga kakit din.
Hindi, wow.
BudskyFatzky, please do subscribe.